Maayong adlaw sa inyo ha. Maayong buntag sa tanan no. Naa na pud mi diri sa area sa among ginatrabahuan. Tol, Unsa imo ang maingon sa tuang vlog karon sa naa ta diri sa area?
Mga nagpamahaw. Ay, no problem. At least, kahit sagbot,
Kahit sagbot.
Permiti takmuan, kuriglaan.
<laughs> Tama to, tama. Tama yan tol, tama. Tama yung sinasabi mo.
Yun lang, tol.
May isa pa.
Kahit pigado, at least.
Tol, anong masasabi mo sa ating vlog ngayon kaya nandito tayo sa area?
Ang atin lang yun.
Ang atin lang yun.
Magtatrabaho tayo dito sa sulod sa pinyahan.
<laughs> Tama yan tol, good. Good yan tol, good. Ano pang isa?
Ano, pagpupuno ng tayo ang yun ang atong sakyanan.
Ano?
Pauli na tayo sa ating bahay.
Kahit malayo.
Kahit malayo.
Good tol, good. Ikaw, usahay katawa ko si Mato, bakit katawa?
Kahit malayo ang aton tatrabaho ay <laughs> tatrabaho
<laughs>
Ano yung mo, tol?
natin. Basta makakain tayo.
<laughs> Ikaw tol, ikaw pa isa pa. Anong sasabihin mo? Sasabihin mo, sabihin.
Ano sasabihin natin, tol? Talagang yun na yun.
Ay, ako.
Anong talagang na yun?
Siyempre, at least, meron tayong trabaho araw-araw.
Tapos,
Para hindi magutman na yung ating pamilya.
good. Yan ang gusto ko tol. Kasi nandito tayo.
Tol, yun ang isang kasama natin, tol. Nagkuha ng kawat.
Unsa kumo-kumo.